Ibon. Meow. Oo, may ibon, oh. Tulihaw. Oh. May ibon. May tunog ibon. Ayun, oh. May tunog ng ibon, guys. Hey guys, welcome sa aking YouTube channel. Ayun, oh. Kukuha kami guys ng dahon ng Jemelina. Natatapal ko sa anak ko guys na may sakit guys. Doon sa kabila, be, mas marami. Yun, oh. Ayun guys, oh, puno ng Jemelina. Meron po kasing lagnat guys. May pilay sa likod. Kaya, nanguha kami guys ng dahon ng Jemelina. Ito, oh. Yan, ito yung dahon ng Jemelina. Kilala niyo ba ito guys? May bunga siya na bilog. Kaya lang walang bunga eh. Sige. Hindi ko maipakita sa inyo yung kanyang bunga. Yan guys. Tatapal namin sa likod ng anak namin kasi may, lag, may ano, may pilay. Yan guys, oh, ang Jemelina tree. Sa English daw ang tawag nito, pepper, pepper tree. Ano, mabisa daw to guys sa uh, pangtapal sa pilay. Kaya itatry ko rin kung mabisa talaga siya guys. Yan, ito yung Jemelina. Maingay. Puno ng Jemelina, Jemelina. Ito yung dahon niya, oh. Malapad. Yan. May bunga siya na bilog. Kaya lang hindi ko mapakita sa inyo ang bunga kasi walang bunga. Andun sa tok-tok yung bunga niya, guys. Ang dami ditong puno. Ayun pa, oh. Yan. Yan ito. Mababa. Hindi siya ba? Taas na kasi ito. Hindi masyado makuha. Yan. Puno ng Jemelina. Yan. Ito yung puno niya, guys. Salamat sa panonood. Hanggang dito na lang, guys. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Bye-bye. Jemelina tree. Ito yung Jemelina tree, guys. Gamot sa mga pilay. Yan. Gamot sa pilay. Jemelina tree. Ah, sa English, pepper tree. Thank you for watching.